Welcome to Through the Bible via F E B C Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Ang papel na ginagampanan ng isang pinuno ay napakahalagang bagay. Aminin man natin sa hindi, tinitingnan lagi ang pinuno. Ngunit alam niyo bang ang katagumpayan ng isang bayan ay hindi nakasalig lamang sa pinuno, kundi maging sa bayan rin na nasasakupan. Noong namatay si Gideon, ang Israel ay hindi sumunod sa yapak na kanyang iniwan, kung hindi sumunod sa nasa ng kanilang kagustuhan. Iyan ang ating matatagpuan sa ikawalong kabanata ng Hukom, unang talata hanggang ikasampung kabanata, talatang dalawa. Dito lamang po sa ating programang, Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Nawa ay nasa maayos at mabuti kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po muli ang inyong kasama, Pastor Dan Abangco. Tayo po ay mag-aral at magbulay ng banal na salita ng Panginoon. Ang unang bahagi ng ikawalong kabanata ay karugtong ng mga pangyayaring naganap sa ikapitong kabanata. Nasaksihan natin sa ikapitong kabanata ang pagtatagumpay ni Gideon at ng kanyang mga kasama sa pakikipaglaban sa mga Madianita. Nakita sa kabanatang ito na tuluyang nilupig ng Diyos ang mga Madianita sa pamamagitan ni Gideon. Ang mga sumunod na pangyayari ay mababasa natin sa una hanggang dalawamput isang talata ng ikawalong kabanata. Sa oras na ito ay sisimulan po nating talakayin ang ikawalong kabanatang simula ika-dalawamput dalawa hanggang tatlumput limang talata. Pagkatapos ito, itutuloy natin ang pag-aaral sa ikasyam na kabanata, talatang una hanggang sampu, ikasampung kabanata, ikalawang talata. Simulan po natin ang pag-aaral ng ikawalong kabanata sa ikadalawamput dalawang talata hanggang tatlumput isa. Nagtipon-tipon ang mga Israelita upang magkaisang iluklok si Gideon na kanilang hari. Ganito ang mababasa natin. Nagtipon-tipon ang mga Israelita at sinabi nila kay Gideon, "Ikaw rin lamang ang nagligtas sa amin sa mga Madianita, ikaw na at ang iyong angkan ang maghari sa amin." Sumagot si Gideon, "Hindi ako ni ang aking anak ang maghahari sa inyo, kundi si Yahweh. Ngunit mayroon akong hihilingin sa inyo." Patuloy niya, "Ibigay ninyo sa akin ang mga hikaw na nasamsam ninyo sa kanila."
Nakahikaw ng ginto ang mga Madianita pagkat iyon ang ugali ng mga taong ilang. Sumagot sila, buong puso naming ibibigay sa iyo. Naglatag sila sa lupa ng isang malapad na damit at inilagay roon ang lahat ng makuha nilang hikaw. Nang timbangin nila ang mga hikaw na ginto, umabot ng anim na pung libra. Hindi pa kasama ang mga hiyas, kwintas at mga purpurang kasuotan ng mga hari ng Madian. Hindi rin kasama roon ang mga palamuti sa leeg ng mga kamelyo. Mula sa gintong nasamsam, si Gideon ay nagpagawa ng isang Diyos-Diyusan at dinala sa Opra na kanyang lungsod. Ang mga Israelita ay tumalikod sa Diyos at naglingkod sa Diyos-Diyusang ipinagawa ni Gideon, at iyon ang malaking kasalanang nagawa nila kay Yahweh. Ganap na nalupig ng Israel ang Madian at ito'y hindi na nakabawi. Naghari sa Israel ang kapayapaan sa loob ng apat na pung taon habang nabubuhay si Gideon. Sa ikadalawamput dalawang talata na ating binasa ay nagpapahayag ng pagnanais ang mga Israelita na magkaroon ng hari. Subalit sa simula pa lamang sinabi na ng Diyos sa kanila na ayaw niyang magkaroon sila ng haring na tulad ng ibang mga bansa, sapagkat si Gideon ang nagligtas sa kanila, nais nila na siya ang maging hari nila. Si Gideon ang kauna-unahang hukom na inalok ng bansang Israel na maging hari. Subalit matibay ang panindigan ni Gideon. Ayaw niyang tanggapin ang nais mangyari ng mga Israelita. Sinabi niya na walang ibang dapat na maghari sa kanila kundi ang Diyos. Ang pagtanggi ni Gideon na maging hari ng mga Israelita ay nagpapakita at nagpapatunay ng kanyang kapakumbabaan. Ang lalaking ito na dating nagigiik lamang ng trigo sa pisaan ng ubas ay alam niya ang hangganan ng kanyang kakayahan. Alam niya na tanging ang Diyos lamang ang nagbigay ng katagumpayanan sa pakikidigma nila sa Midianita. Ganoon din naman, naunawaan ni Gideon na siya ay tinawag at tinalaga ng Diyos na maging hukom ng mga Israelita. Hindi pangkaraniwang tao si Gideon. Sa katunayan, siya ay ibinilang sa aklat ng mga Hebreyo na isa sa mga bayani ng pananampalataya. At pinangunahan niya ang mga naging hukom sa Israel. Narito at basahin natin sa aklat ng Hebreyo, Kabanata labing isa, talatang tatlumput dalawa hanggang tatlumput apat.
Magpapatuloy pa ba ako? Kulang ang panahon para isalaysay ko ang tungkol kina Gideon, Barak, Samson, Jefte, David, Samuel at sa mga propeta. Dahil sa pananalig nila sa Diyos, nakalupig sila ng mga kaharian, gumawa ng matuwid at nakamit nila ang mga ipinangako ng Diyos. Nagpatikom sila ng bunganga ng mga leon, pumatay ng nagngangalit na apoy at nagligtas sa tabak. Sila'y mahihina, ngunit binigyan ng lakas upang maging magiting sa digmaan. Anupat napaurong ang hukbo ng dayuhan. Malinaw ang sinabi ng sumulat sa aklat ng Hebreo na hindi niya masasabi ang lahat ng mga bagay tungkol sa mga tao na kanyang binanggit. Isang katotohanan ang nakapaloob sa mga talata na ating binasa. Ang sinumang babae o lalaki na nais maglingkod sa Diyos ay kailangang sumunod sa kalooban ng Panginoon. Kaya hindi nakapagtatakang gamitin ng Diyos ang mga pangkaraniwang tao sapagkat sa kanila makikita ang katangian ng mga taong gagamitin ng Diyos. Samantala, hindi naman nakaligtas sa sumulat ng aklat ng mga hukom ang mga bagay na ginawa ni Gideon na hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Sa ikadalawamput pitong talata hanggang tatlumput isa, siya ay nagpagawa ng Diyos-Diyusan mula sa mga alahas at ginto na nakuha nila sa mga Madianita. Ito ang naging dahilan sa muling pagtalikod sa Diyos ng bayang Israel. Hindi lang siya nagtayo ng Diyos-Diyusan, nagkaroon din siya ng maraming asawa. Ang gawaing ito ay mahigpit na ipinagbabawal ng Diyos. Hindi kailanman sinang-ayunan ng Diyos ang pag-aasawa ng isang lalaki ng higit pa sa isang babae. Maging nang likhain ng Diyos si Adan, hindi siya lumikha ng maraming Adan para maging asawa ni Eva. Ganoon din naman, hindi hinugot ng Diyos ang lahat ng tadyang ni Adan upang gumawa ng maraming Eva para mapangasawa ni Adan. Tandaan natin na kailanman ay hindi pinagpapala ng Diyos ang ganitong gawain. Si Abraham, nang kunin niya na pangalawang asawa ang alipin niyang si Hagar, ito'y nagdulot ng kaguluhan sa kanyang buhay at sa kanyang pamilya. Ganoon din naman si Haring Solomon, matapos kumuha ng napakaraming asawa, natagpuan niya ang kanyang sarili na malayo na sa Diyos. Sa katunayan, naging dahilan ang kanyang mga asawa na magpagawa at sumamba sa mga Diyos-Diyusan. Ang pagkakamali ni Gideon ay nagdulot ng labis na pagkakasala at kaguluhan sa bansang Israel.
Ito'y masasaksihan natin sa mga susunod na talata na ating pag-aaralan. Samantala, ang huling mga talata ng ikawalong kabanata ay nagwakas sa paglalarawan ng muling pagsibol ng kaguluhan sa bansang Israel matapos na mamatay na si Gideon. Muli nilang mararanasan ang maalipin ng ibang bansa at sa pagkakataong ito, hindi ang kaaway nilang bansa ang gagawa ng kasamaan sa kanila, kundi ang anak sa labas ni Gideon na walang iba kundi si Abimelech na anak ni Gideon. Mababasa natin ang pangyayari sa ikasyam na kabanata. Sa unang talata hanggang ikatatlo ay makikita ang makasariling layunin ni Abimelech na maging hari. Ganito ang ating mababasa. Pagkalipas ng mga araw, si Abimelech ay nagpunta sa Sikiem sa mga kamag-anak ng kanyang ina. Itanong ninyo sa lahat ng taga-Sikiem kung alin ang gusto nila, pamahalaanan sila ng pitumpung anak ni Jerobaal o ng iisang tao. At huwag ninyong kalilimutang ako'y dugo ng inyong dugo at laman ng inyong laman. Ang mga taga-Sikiem ay kinausap nga ng mga kamag-anak ng ina ni Abimelech. Pinagkaisahan naman ng mga ito na siya na ang mamamahala sa kanila. Magkakamag-anak din lang sila. Hindi maitatago sa mga talatang ating binasa kung gaano kalaki ang pagnanais ni Abimelech na pamunuan ang bansang Israel. Marahil ito'y natanim sa puso niya noon pang nabubuhay si Gideon. Isa si Abimelech na nakasaksi at nakarinig sa kahilingan ng bansang Israel na maging hari nila si Gideon at ang mga anak niya. Alam natin na hindi pumayag si Gideon na maluklok bilang hari dahil higit niyang nalalaman na walang ibang dapat na maging hari ang Israel kundi ang Diyos. Kaya hindi malayo na nang nabubuhay pa si Gideon ay nagsimula na ang makasariling ambisyon ni Abimelech na maging hari ng Israel. Upang magkaroon ng katuparan ng kanyang ambisyon, kailangan niyang makuha ang pagkampi ng kanyang mga kamag-anak. Kaya nagpasya siyang pumunta sa bayan ng kanyang ina upang himukin silang magkaisa at itanghal siya na kanilang hari. Hindi naman nagdalawang salita si Abimelech sa kanyang mga kamag-anak. Nagkaisa nga sila na iluklok si Abimelech bilang hari. Subalit hindi rito nagtatapos ang kasamaan ni Abimelech. Upang maging ganap siyang hari, kailangan niyang patayin ang lahat ng kanyang kapatid sa ama at ito'y kanyang isinakatuparan. Ganito ang mababasa natin sa ikaapat hanggang ikaanim na talata ng ikasyam na kabanata.
Binigyan nila si Abimelech ng pitumpung putol ng pilak mula sa kabangyaman ng templo ni Baal-Berit. Ibinigay naman niya ito sa ilang tao roon na walang magawa at sila'y kanyang isinama. Nagpunta siya sa Opra sa bahay ng kanyang ama at pinatay sa iisang bato ang pitumpung kapatid niya kay Jerobaal. Lahat ay napatay niya liban kay Johatam na siyang pinakabata pagkat nakapagtago ito. Ang mga taga-Sikiem at Betmilo ay sama-samang nagpunta sa may sagradong puno ng Ensita sa Sikiem at itinalagang hari si Abimelech. Sa mga talata na ating nabasa, malinaw na sinabi kung gaano kasama si Abimelech. Kasuklam-suklam ang ginawa niyang pagpatay sa kanyang mga kapatid, matupad lamang ang makasariling ambisyon. Nangyayari din ngayon ang ganitong gawain, lalo na sa buhay politika. Nagtatalaga tayo ng pinuno ayon sa nais ng ating puso. Kapag ang naitalagang pinuno ay mabuti at maayos sa kanyang pamamalakad, kaagad nating sinasabi na siya ay pinili ng Diyos. O di kaya'y sasabihin natin na pinahintulutan ng Diyos na siya ang maging pinuno. Subalit papaano kung ang pinuno ay masama, makasarili, tiwali sa kanyang mga gawain? Pinahihintulutan din siya ng Diyos na mamuno. Alam po ba ninyo kung bakit? Dahil sa prinsipyo na kung ano ang puno ay siya ang bunga. Kung ano ang pinuno, ganoon din ang kanyang tagasunod. Kaibigan, pagmasdan natin ang mga pangyayari sa ating kapaligiran. Mapapatunayan natin na totoo ang paniniwalang ito. Samantala, nakaligtas naman si Johatam sa mga kamay ni Abimelech dahil siya ay nakapagtago. Si Joatam ay isa sa mga anak ni Gideon at nang mabalitaan niya na iniluklok na ng mga tao si Abimelech bilang kanilang hari, tumayo siya sa bundok ng Gerizim at isinumpa ang mga tao at si Abimelech. Ganito ang mababasa natin sa ikalabing anim hanggang dalawamput isang talata. Ngayon, patuloy ni Johatam, matuwid ba ang pagtatalaga ninyo kay Abimelech bilang hari? Matuwid ba ang ginawa ninyo kay Jerobaal at sa kanyang sambahayan? Alalahanin ninyong kayo'y ipinaglaban ng aking ama. Sinuog niya ang panganib para iligtas kayo sa mga Madianita. Ngunit ngayon, pinagtaksilan ninyo ang kanyang sambahayan. Pinatay ninyo ang kanyang sambahayan. Pinatay ninyo ang pitumpu niyang anak sa iisang bato at si Abimelech na anak niya sa labas ang itinalaga ninyong hari pagkat kamag-anak ninyo. Kung iyan ang inaakala ninyong dapat iganti sa kabutihan sa inyo ni Jerobaal at sa kanyang sambahayan, ipagpatuloy ninyo. Magpakaligaya kayo, pati si Abimelech. Ngunit kung hindi, sana'y magkagalit-galit kayo. Pagkasabi nito'y patakbong lumayo si Joatam at nagtago sa Beer dahil sa takot sa kapatid niyang si Abimelech.
Katarungan, ito ang nais ni Joatam. Hindi niya matanggap ang kawalang katarungan na ginawa sa kanyang mga kapatid. Hindi niya matanggap na pinahintulutan ng bayang Israel ang gawaing pagpatay ni Abimelech sa kanyang pitumpung kapatid. Para kay Joatam, hindi ito makatarungan dahil sa kabila ng kabutihang ipinakita ng kanyang amang si Gideon sa bansang Israel, ay ganito pa ang kanilang iginanti. Ilan na sa atin ang nakaranas na ng kawalan ng katarungan na ginawa ng mga taong ginawa natin ng kabutihan. Marahil nagdurusa pa rin ang ilan sa atin dahil sa natamong malalim na sugat na gawa ng mga taong walang inisip kundi ang makasariling kapakanan. Mga kaibigan, nais kong sabihin na hindi nagpapabaya ang Diyos, batid niya ang bawat pangyayari sa iyo. Kung ginawan ka ng kasamaan ng ibang tao, huwag kang gaganti, sapagkat ang Diyos ang gaganti para sa iyo. Sa kanyang itinakdang panahon, makakamtan mo ang katarungan. Sa halip na isipin mo ang gumanti, ipagkatiwala mo na lang ang lahat sa Diyos. Sa aklat ni Santiago, Kabanata apat sampu, magpakumbaba kayo sa harapan ng Panginoon at itataas niya kayo. Ngayon, tunghayan naman natin kung papaano hinatulan ng Diyos si Abimelech sa ginawa niyang kasamaan. Ganito ang mababasa natin sa ikalimampung hanggang ikalimamput pitong talata. Pagkatapos, sina Abimelech ay nagtuloy sa Tebes at sinakop iyon. May matibay na muog doon at pinagtataguan ng mga taga-Tebes. Nang mapasok na ang lahat, sinarhan nila ang daan at sila'y umakyat hanggang sa bubungan. Sinundan sila ni Abimelech at sisigan na sana ang muog. Ngunit siya'y binagsakan ng malaking bato ng isang babaeng naroon at nabasag ang kanyang bungo. Kaya't dali-dali niyang tinawag ang kanyang tauhan at sinabi, "Patayin mo ako ng iyong tabak para hindi nila sabihing babae lamang ang nakapatay sa akin." Kaya siya'y sinaksak at namatay. Nang malaman nilang patay na si Abimelech, nag-uwian na ang mga kawal Israelita. Sa ganitong paraan, si Abimelech ay siningil ng Diyos dahil sa pagpatay sa pitumpu niyang kapatid. Pinagdusa rin ng Diyos ang mga taga-Sikem tulad ng sumpa sa kanila ni Joatam.
Anong saklap na wakas ang naranasan ni Abimelech sa kamay ng isang babae? Kung tayo'y magbabalik tanaw sa buhay ni Gideon na ama ni Abimelech, masasabi kong siya'y buong kapakumbabaang ginamit ng Panginoon upang iligtas ang bansang Israel. Sa buong buhay at panahon ng kanyang pagiging hukom, nasaksihan ng buong Israel ang kanyang tapat na paglilingkod sa Diyos. Anong sakit sa isang taong ginawang dakila ng Diyos katulad ni Gideon na mapariwara ang kanyang anak na dating kasakasama niya sa paglilingkod sa Diyos at pagtatanggol sa bansang Israel. Si Abimelech ay hindi lumakad sa katwiran ng Diyos. Mas pinili niya ang makasariling hangarin at matupad ito sa anumang paraan. Mga kaibigan, kung nais nating matanyag, kung nais nating mataas sa anumang larangan ng gawain, tiyakin lamang natin na ang kalooban ng Diyos ang dapat mangyari. Huwag tayong gagawa ng mga bagay na marumi at may makasariling layuning masagasaan at matapakan ang ibang tao, sapagkat ang ginintuang aral na sinabi ng Panginoon, huwag mong gagawin sa iba ang ayaw mong gawin nila sa iyo. Sa ikasampung kabanata, una at ikadalawang talata, mababasa natin na matapos mamatay ni Abimelech, nagtalaga ang Diyos ng ikapitong hukom para sa bansang Israel. Siya ay si Tola. Ganito ang mababasa natin. Pagkamatay ni Abimelech, si Tola ang naging hukom ng Israel. Siya ay anak ni Pua at apo ni Dodo, buhat sa lipi ni Isakar. Sa Samir, siya ay nakatira sa kaburulan ng Ephraim. Dalawamput tatlong taon siyang namahala sa Israel at nang mamatay ay inilibing sa Samir. Ano ang nagawa ni Tola bilang hukom ng Israel? Walang sinabi ang Biblia tungkol sa mga nagawa niya. Ang tanging sinabi lamang, siya ay naging hukom ng Israel sa loob ng dalawamput tatlong taon at pagkatapos nito, siya ay namatay na at inilibing sa Samir. Kung minsan, hindi kailangan na ipahayag pa ang lahat ng nagawa ng isang tao na itinilaga ng Diyos sa gawain. Sapat na ang malaman natin na ang taong ito'y ginamit ng Diyos. Marami sa mga manggagawa ng Diyos ang tinawag upang maglingkod. At hindi man lamang kinilala at naparangalan dahil sa kanilang nagawa para sa Panginoon. Ngunit ang Diyos ay may pangakong gantimpala sa mga tapat na naglingkod. Mga kaibigan, ipinapakita lamang nito na hindi mahalaga kung ikaw man ay maging tanyag o hindi sa gawain ng Panginoon na iyong ginagampanan.
Ang mahalaga, alam mo sa iyong puso na ikaw ay tinawag ng Diyos upang maglingkod sa Kanya at nakahanda kang ipagkaloob ang iyong buong panahon at buhay sa paglilingkod sa dakilang Diyos. Sa aklat ng unang Pedro apat talata sampu, ganito ang sinabi, anumang kaloob na tinanggap ninyo mula sa Diyos ay ipaglingkod ninyo sa inyong kapwa. Gamitin ninyo ng buong katapatan ang iba't ibang kaloob ng Diyos. Sa oras na ito, mga kaibigan at tagapakinig ng ating palatuntunan, nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo. Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay. Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan. Ang sabi po sa Roma tatlo dalawampu't tatlo ay ganito, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Ganito rin ang pahayag sa Roma anim dalawampu't tatlo, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Walang sinumang makapagsasabi na siya ay walang kasalanan, sapagkat taliwas ito sa sinasabi ng banal na kasulatan. Ang lahat ay nagkasala at patungo sa kapahamakan. Pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, ay inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan tatlo labing-anim ay ganito, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan. Bakit? Sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya, at ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan. Ito na, kaibigan, ang oras ng kaligtasan. Tanggapin mo sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Sumampalataya ka sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan. Purihin ang salita ng Panginoon. Manalangin po tayo. Muli po kami nagpapasalamat, Diyos Ama, sa oras pong ito. Muli, salamat po sa mga ginintuang aral na aming napulot sa pagbubulay ng iyong banal na aklat. Muli, ito po ay nagpalakas ng aming pananalig sa iyo. Ito po ang aming mga samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, F E B C Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at d z a s info at f e b c dot p h. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.